Ay higanting king crab naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. Kaya naman for the go. Grabe mga kamangyan, ngayon na nga nila ang ulit kami makakatikim ng king crab at talaga kami excited na excited na.
Tas
Ang nakakatuwa pa ho diyan, arin sina kuya, ay first time lang ako makakita ng garne. Tapos so first time lang din makakatikim, ay panay ang nood ng mukbang sa cellphone ay ari ah. O ay baka ho kayo ay magtaka pa diyan, baka akala nyo ay hinuli ko na naman sa sapa aring king crab.
ab
Ay hindi ho, ari in-order pa namin sa pagkalayo-layo doon sa Alaska. Ho, hindi man. Ari ho mga kamangyan, ay in-order namin doon sa king crab. Pero hindi lang ang mga king crab yung inabenta nila doon.
pero
Mga imported seafoods, wow shala.
mga
May mga lobster, oyster, king crab, mga iba't ibang klase ng isda. Ay, imagine nyo naman ho mga kamangyan, di kay taga Pasay City sila.
ay
O, tas pinadala pa sa amin din sa Oriental Mindoro. Ay, wari ko'y talaga nagpakahilo-hilo na aring king crab.
ay
Ari, ah. Ay, sabi pa nga ni ho ni tate, kahit saan lupalop ka din sa Pilipinas, kung gusto mo ng mga garning klase ng seafood, hindi mo na kailangan manghuli, kaya makontak na lang sa kanila.
ay
Ay, sana all. Ay, medyo mabigat-bigat din nga ni ho ari mga kamangyan, at ari ho ay sampung kilo. Hindi, sobrang bigat naman nun. Ari ho ay nasa three point five kilo.
ay
Tas sa mga hindi pa ho nakakaalam diyan mga kamangyan, last year nakatikim na rin kami na rin king crab. Nagluto din kami din sa bukid. Pero siguro ho yun ay mga nasa dalawang kilo laang.
pero
Sabi ko nga ni ho doon ay kailangan ng sulitin, gawa ng ang next na kain na ay baka next year. Aba ay nangyari, ito na nga ni yung taon na yun. Huy! Grabe, sobrang taba nga ni ho na rin king crab na rin mga kamangyan, parang ang sarap tinulahin.
Oh, hindi yan manok.
Pero ayun nga ni ho mga kamangyan, ang masarap naman talagang luto dito ay yung ina-steam laang. Para syempre, lasang-lasa mo talaga yung dagat.
Ang
Dagat! Talagang lasang-lasa mo yung laman, yung pagkasariwa, gayon. At ang lalong gapasarap diyan mamaya ay yung pinakang sauce.
on
Wow, pinakang sauce! Ay sakto din nga ni ho mga kamangyan na may mga bisita ho kami din. Gawa nga ni ho na nagbakasyon ho din yung pamilya ni na Ate Shane.
ho.
Oh, tamang hati-hati na laang sa galamay ng king crab ha. Huy! Tingnan nyo naman ho si Runan Lagring din eh. Wari ko hindi na matatapos yung pagwawalis. Ay ano naman kayo mga inachismis ng mga are ah, ah. Ay tingnan nyo naman at binitawan na yung walis at umupo na lang din sa gilid. Ay salamat. Pero ayun nga ni ho mga kamangyan, dahil medyo marami-rami kami din ngayon, ay for sure, wow for sure, hindi man maasapat na ang ulam namin ay king crab laang. Kaya nga ni ho si tate ay dali-dali nagpunta sa palengke at bumili nga ni ho ng karne para sa Bicol Express. Tapos ho kako, bumili na rin ng isda para aprituhin na laang para doon sa mga bata. Tapos digaw sila ay pumunta dito para mag-chill-chill, magbakasyon, mag-ikot-ikot din sa kubo. Ang ginawa ko, pinagayat ko diyan. Para syempre, pare-parehas tayong pagod. Huy! Kaya ho sa mga nagabalak na bumisita pa diyan din, eh, naku, apagwalis ko sa inyo yung buong paligid. Hala. So ayan, after ilang minuto mga kamangyan, nagbago na yung kulay, naging violet. Hala, violet! Sa totoo lang mga kamangyan, medyo inakabahan talaga kami sa pagluluto ho na rin king crab kahit pa dalawang beses na ari.
Let.
Gawa na syempre, hindi naman ho kami expert sa pagluluto ng gayaan.
Go.
Hindi namin alam kung yung baga ay luto na, ano baga yung palatandaan. Baka mamaya wala nang laman doon sa loob dahil sobrang lutong-luto na.
Ban.
Pag hindi pa naman nuluto, hindi namin alam kung ano baga, abuksan baga namin ari, makunin baga namin yung isang galaman. Grabe, I need your help, I need your help, napakaarte. At dahil nga ni ho, steam lang naman ho yung agawin doon sa king crab mga kamangyan, ay hindi naman na yun maaabot ng mga limang oras. Siguro mga ano lang, mga three days. Sana three days. At dahil nga ni ho, saglit Lang yun mga kamangyan, kako ay mag-intindi na nung para doon sa sauce. Yun ho, yung talagang pinakamagadala-dala doon.
Kaya,
Kaya watch and learn. <laughs> Huy! So unang-una, kailangan meron kayong food processor. Huy, napakayabang, pinanghiram lang naman namin, ari. Kailangan ho kasi talaga mga kamangyan, durog na durog yung bawang at saka yung sili. Para talagang lasang-lasa mo siya, gayon.
para
Pero kung wala naman ho kayong garni, pwede naman siguro yung atod-tudtud rin nyo na laang.
pero,
Pumulot na lang kayo ng bato diyan sa paligid.
abay,
Ay, ahugasan nyo naman, alinisin nyo naman ng konti. Huwag naman yung may putik-putik pa, ari ah. Maya-maya nga ni ho, abay pagtingin ko din sa isang tabi, abay nag-aupuan na rin mga kasamahan ko din. Abay wari ko ay napagod agad. Abay kabilis-bilis naman, kayo tumayo muna diyan at marami pa tayong agawin.
ad,
Oh, ay dari si Kuya Umpong, napilitan sa paghuhugas ng isda. Ay ari naman ho, ay tilapia lang at kasarap-sarap talaga din ang prito. Ay after nga ni humahugasan ni Kuya ya ang isda, ay di kako ay lagyan na ng asin.
eh, ab,
Abay tingnan niyo naman ho yung paglalagay ng asin, napakaarte, napakataas-taas ng kamay. Yung asin ay imbis na doon sa isda mapunta doon na sa lupa.
pa,
Dahil nga ni ho, hindi na makapaghintay arin si paring Junyo, ay di kinuha na ho aring isda. Akala yata ay pampulutan niya. Ayun na nga ni ho, sabi nga ni aprituhin na daw para syempre mabilis-bilis ang gawain.
ay,
Ay sana all. Ay, sa tunay ho, yung isda na yan ay aihawin sana.
ay,
Sabi-sabi ko pa kay tatay, tatay, bili ko ng isda doon at mag-aihaw nga ni tayo ng tilapia. Abay, nagulat ako pagdating din, ay gayat-gayat na. Ay, kahit siya ay natawa na lang sa sarili niya, gawa ng hindi niya alam kung bakit nga niya napagayat. Tapos sabi ho niya, ay okay lang daw namang ihawin kahit gayon ng gayat-gayat na nga ni. Nako tatay, wag mo kaming inapagluloko. Huy! Hindi ko ho alam kung paano nangyari mga kamangyan, pero kami naman ho ni Lula ngayon yung magkachismisan.
san,
Talagang grabe na talaga impluwensya mo, Lulan Lagring. Makakatapos tayo ng madaming gawain. Mm-mm. Pero sa tunay naman ng mga kamangyan, ang sarap talagang makachismisan yung mga nanay, lola.
pero, ay, at,
Talaga namang for the go. Dahil nga ni malapit na rin maluto mga kamangyan, ay dari ho at nagluto na din si Kuya Julius nyo na rin nga ni hong pinakang sauce na rin king crab. Ay sa tunay ho, siya talaga yung expert sa ganyan.
ay,
Naks naman niya kung paano timplahin niya mga gayang-gayan.
alam
Hala, pwede ka na mag-asawa.
pero,
Pero dapat ako yung misis mo. Hala, yes I do. Bali, madali lang din naman na rin gawin mga kamangyan. Nung natunaw-tunaw na nga niya yung butter, saka niya nilagay diyan yung bawang. Tapos maya-maya ho, naglagay na siya dyan ng paminta at saka yung ketchup.
ang,
Oyster sauce, ho, pampadagdag ng lasa. Wow, may pagayon. At syempre ho, aring sili. Naku, mas marami, mas masarap. Para talagang tagaktak ang pawis. Mm-mm. Tapos maya-maya mga kamangyan, naglagay na siya dyan ng konting tubig.
mm,
Mga isang balde. Ho, isang balde!
di,
Naglagay na rin siya dyan ng lemon mga kamangyan. Pero kung wala kang gayon, pwede naman yung kalamansi. Ay, depende naman ho sa inyo.
ay,
Kanya-kanya na talagang diskarte. Tapos ho, aring asukal na puti para balanse.
te,
Tapos ho, aring kijo. Nako, sobrang perfect niyan kapag mga seafood, seafood.
food,
Grabe mga kamangyan, itsura pala anong nagaluto, nakakatakam na. Huy, hindi man niya nagaluto. So yun nga, itsura pala ang una rin nakakatakam na.
to,
Talaga pwede mo nang ilagay sa bote at ibenta. Ari, ah. Grabe mga kamangyan, talaga patingkad ng patingkad ang kulay na rin king crab. At feeling naman namin ay luto na rin. Kaya ayan ho, at kinuha ko na para medyo mapalamig-lamig na. At habang inapalamig nga ni ho yun mga kamangyan, kako ay ahugasan ko na nga ni ho aring karne na agamitin doon sa pagluluto ng Bicol Express.
na, ay,
Ay saglit lang din naman ho aring maluluto mga kamangyan.
ay,
At kako nga ni yung alutuin namin ay agawin namin sobrang anghang. Gawa ng sa tunay ho, marami talaga yung mahilig sa amin din sa mga maaanghang.
go,
Nagkakain pa nga ng sili. Ay kakoy, ating na natin ang tapang.
ay,
Huy! Dati ho kasi mga kamangyan, kapag nagaluto kami ng Bicol Express, laging inasabi kulang daw sa sili. Feeling nila ay hindi maanghang. O siya aanghangan ng bonggang-bongga. After ko Nga ni ho mahugasan na rin mga kamangyan, ay di inabot ko na nga ni ho kay Lula. Gawa nga ni ho na siya raw yung magaluto. Bay, tingnan nyo naman, eighty plus na, kaganda-ganda.
Ba.
Salamat ho sa lahi, Lula Lagring. Parang gusto ko na tuloy mag-anak. Hala, mag-anak agad. Ay, dayo na nga ni ho mga kamangyan, nung mainit-init na yung mantika, saka siya dyan nagisa ng bawang at saka ng sibuyas. Medyo pina-brown-brown niya nga nila ang huyaan ng kaunti, saka niya dyan nilagay ari nga ni hong alamang. Ay, may nabibili naman ho niyan dyan sa palengke, saka ho nilagay nila diyan ari hong karne. Bale, nasa tatlong kilo nga ni ho pala aring karne na ari mga kamangyan. Talaga'y abot pa hanggang bukas ng gabi. Hala, talaga'y abot yan kahit sa mga susunod pang araw, basta wag apulutanin ni paring Jun. After nga ni ho ni Lula maglagay ng paminta diyan, saka niya ho sinunod aring gata. Ay talaga kapag garning ginata, ay pagkasarap-sarap sa kanin. Pero dati ho nung mga bata pa kami, ayaw na ayaw ko talaga na nakain ako ng mga gayang ginataan. Madalas na may inagat ani ni nanay ay isda, gulay. Siyempre bata ka pa gusto mo lang yung mga itlog, pansit canton.
Siyempre.
Huy! Pero kapag talaga habang natanda ka na, gusto mo na yung mga tunay na ulam, yung mga garne.
Na.
Ay kaya nga ni ho tawa ng tawa si Lula diyan, ay gawa ng habang nagaluto, ay nakikipagchismisan pa rin. Ay talaga naman makukurot na sa singit. Hala, bakit sa singit? Inilagay na nga ni ho ni Lula diyan, arihong siling pula. Tapos arihong ginayat-gayat na maliliit na sitaw. Sa iba ho, hindi nagalagay ng sitaw mga kamangyan, pero kami din sa amin, nagalagay talaga kami ng gayang sitaw.
Grabe.
Grabe naman, talagang healthy. Siyempre galagay lang kapag may napitas diyan sa paligid. Eh, di pag wala, di kahit wala na. Hala, parang ang unti ng siling labuyo, parang mga two hundred thirty-seven point nine two. Siyempre, hahaluin. Gawa lang talaga naman puro green ang ibabaw. Tapos yan, naglagay na ho ulit siya dyan ng gata, pampalapot. Tsaka ho nilagay niya dyan aring asin. Hindi ko rin ho maipaliwanag kung bakit nga ni Pangulo niya dyan nilagay.
Hala, Joseph the Explorer?
<laughs> Hindi, hindi man yun yun. Pero ayun nga, kunyari naghahalo-halo dyan si Kuya.
Yun.
Pero mamaya makuha-kuha na yan dyan, magapapak-papak na.
Na.
Tapos ayakagin si Kuya Umpong, si Kim, kami. Tama, naubos na kakapapak. Mm-mm. Naprito na rin pala rin mga tilapia mga kamangyan. Kaya ayan si Ate Tintin at saka si Lulan Lagring at nagtulong na ho na ilipat aring mga isda. Yun naman ho ay unang salang pala ang kaya yung mga natitira pang isda na hindi pa napiprito ay di ayan at sinalang na diyan. Tapos alam niyo ho mga kamangyan, yan si Lulan Lagring, wala na talaga siyang pang-amoy.
Tas,
Kaya kapag ay ang nagaluto, kailangan ho talaga ay nakabantay siya, lalo na ho kapag nagasaing.
kaya,
Gawa ng digaw minsan habang nagasaing ay ikaw ay magawalis-walis gayan.
tapos,
Tapos umaamoy mo naman yung kapag malapit na maluto. Ay minsan masigaw na lang daw yung kapitbahay nila, oh Marin Lagring, sinaing mo ay sunog na.
ay, yung
Pero yan ho ay gusto ay lagi pa rin siyang mabango, talagang kapuslit-puslit diyan. Ay talagang may asim pa. Ay di rin naman si Julina at nagagawa ng sausawan na kulay puti baga. Para syempre doon sa mga hindi mahihilig sa mga maaanghang, lalo na ho doon sa mga bata.
pa,
So madali lang naman ho mga kamangyan, pinagsama-sama niya lang dyan yung mayonnaise, yung garlic powder, paminta, lemon, tubig, asukal, at saka yung pickles. Grabe, sobrang sarap niyan mga kamangyan. Yan yung parang mga nasa restaurant. Yung restaurant!
ren,
Ayun, giliw na giliw pa nga ni rin ho din yung mga bata. Nagalaro-laro diyan ng mga isda.
da,
Wari ko hindi na naman ari maluluto. At gusto na naman ay alaruin ang alaruin. Aroy ah. At dahil okay naman na lahat mga kamangyan, ay arit pwede na ho tayong kumain. Ay for the go. Ay kapag karne ho, ay alam nyo na, kayo ho ay kumuha na ng baho diyan at kami ho ay sabayan nyo ng kumain din eh. Pero mukhang ako langin tayo sa king crab. Mm-mm. Ay pwede gaw sa inyo yung pinakang shell na laang muna. <laughs> Huy!
Pero ayun nga ni ho mga kamangyan, garni ho yung itsura. Ay tingnan nyo naman talaga nakakatakam. Parang minsan okay lang ang ma-high blood, paminsan-minsan lang naman. Pero kapag garni yung king crab mga kamangyan, talaga hindi ka abigoan sa lasa. Talaga gusto mo ay akainin mo na lahat. Alam mo kung saan ka lang mabibigo? Doon sa presyo. Talaga medyo mapapaiyak ka ng very very light. Uy. Pero sa tunay ho mga kamangyan, hindi ho talaga biro ang presyo ng king crab. Talaga makakatikim na lang tayo ng libreng king crab kapag kasama natin si Ivana. Hala! Ay kapag nga ni ho hindi pa luto yung a-orderin ninyo ay mahal na. Gawa lang syempre galing pa nga ni ho yan ng ibang bansa. Kaya ho hindi na nakakapagtaka kung bakit sobrang mahal din yan sa mga restaurant. Madalas nga ni ho yung inaserve niyan ay pa isa-isang galamay, gayon. Ay sabi ko pa nga ni ho, ay kung may similya ng king crab din eh, ay ako'y mabili at apakawalan ko na lang din sa sapa. Para kapag kami ay nag-crave, o kahit madaling araw, o mapunta muna ako ng sapa at ako'y manghuhuli ng king crab. Uy, aba malay nyo naman ano, tapos yun ay abenta-benta ko diyan sa palengke. Kapag may tiyanggi, mamimili kayo diyan ng king crab, aba sosyal. Ay diga ho, ay may mga senior din kami din kasama. Ay sabi ko nga ni ho, ay maghinay-hinay sa pagkain. Gawa ng alam nyo na, mahirap na. Talaga namang for the high blood. At nakakatawa din naman na nagustuhan ho talaga nila. Ay, tingnan nyo naman, said na said yung andini sa plato nila. Aray, ah. Para sa mga hindi pa nakakatikim ng king crab diyan mga kamangyan, hindi ko masyadong ma-explain yung lasa. Basta para siyang hipon, parang lobster na sobrang linamnam nung lasa. Tapos sobrang satisfying. Wow, satisfying kapag yung atagtagin mo na baga doon sa shell, tapos makikita mo yung laman. Sobrang sarap ng laman lalo na doon sa mga galamay-galamay. Tapos oh, kapag magaluto ng garne, hindi man din basta-basta yung parang mag-ihaw ka lang diyan o magaluto ng isda. Kailangan ho talagang aralin gaano kalakas yung apoy, ilang oras. Kasi nga niyo, masama siya pag under undercook. Masama nga niyo siya kapag undercook at masama din naman kapag overcook. So kailangan ho talaga ay sakto lang. O syara. So ayun, sobrang nasarapan ho talaga kami din ng mga kamangyan at kako nga ni din sa mga kasamahan ko. Ay sulit-sulitin na at baka ang next na namin kain na ay after twenty years. Ay twenty years, sobrang tagal. Ang alam ko nga ni rin ng mga kamangyan, doon sa Alaska yata yun na lugar. Kung syempre, Alaskan King Crab ay doon pwede kang manguha-nguha na lang ng king crab ng libre. Kumbaga din sa atin ay sa mga sapa, sa mga dagat na pwede kang mangawil ng libre. Basta kung kaya mo ay basta kay madiskarte gayon. Ay kunyari gusto mo makalibre ng king crab tapos papunta ka ng Alaska, ay magkano ang pamasahe. Ay, talaga magkatyaga-tyaga ka na lang muna sa pritong isda. Huy! So ayun na mga kamangyan, kitang-kita nyo naman din kung paano namin na-enjoy yung pagkain na rin king crab. Talaga said na said. Mm-mm. Yung iba ho, yung pinakang shell niyan, yung pinagtagtagan ng laman, inapakuluan pa, tapos yung pinagpakuluan nun, agamitin pa sa pagluluto. Yun ho talaga, hanggat may mapapakinabangan pa diyan ay agawin nyo para sulit na sulit. Ay sabi ko pa nga niyo, kung pwede lang angat-ngatin talaga yung shell niyan ay agawin ko. Huy! So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano? O siya, hanggang dito na lang ho muna ang ating video. Tapigilan ko muna si paring Junior Dinet. Baka masobrahan na. Ay alam nyo naman, wala tayong dalang pineapple juice. Bye-bye, love you. Huy!